Guys, tingnan natin yung huli namin ng mga boss karaho. Ayan. Tanganan! Oh. Ito na yung huli namin sa triplay.
Ito na yung lagayan. <laughs>
Oh. Ilagay mo na, boss.
Ayan na guys, nakapasin ko na.
Karaho.
Ayan guys, ito yung huli namin guys.
Oh guys.
Ayan guys, yung tinatawag na danay.
Lupak-lupak in English. Danoy.
Ito guys.
Oh. Lahat ang huli namin sa triplay. At saka meron pa ito yung dalawang area.
Pinili lang namin guys.
Mga binas to si Levi's guys.
Ayan guys. Hindi, malas nga guys.
<laughs> Oh, ganyan lang talaga ang buhay. Mandaragat, minsan meron, minsan wala. Ngayon nakachamba kami mga turus. In English, pilsitan.
Hmm, sa mga gustong bumili dyan,
Ah, napakalinaw na ng panahon.
dalawang daan lang isang kilo.
Parang hindi lang du duman yung bagyo.
Ano yung nasako mo?
Oh.
Wala na tapukan.
<laughs> Ayan guys oh.
Oh.
Ito, toros.
Turos. Kuyog.
Mamit.
Mura.